Hi guys, magandang araw sa inyong lahat at welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update na tayo ngayong araw guys kung ano po yung naging accomplishment natin para sa ating project sa Batangas City. Ngayon samahan nyo ako ngayon, tara. So bali ika 3 days pa lang po natin dito sa ating project. So ito yung ating mga nagawa pa lang. So ipapakita ko pa lang sa inyo guys. Ayan. So today guys yung pinagagawa po natin dito. So assemble tayo ngayon guys ng bakal. So para guys sa ating poste. So yung na-assemble natin today is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So walong poste po. Bali yung poste natin dito guys is 11. So may plus dalawa pa ron. 8, 9, 10. So bali overall yung total na poste ng ating project is 11 po. So isa na lang ang kulang natin. And then yung iba natin kasama dito, so yung pinagagawa pa ay naghuhukay. So yung hukay naman natin guys para sa ating mga poste dito, so tapos na. Ayan, so ginagawa na lang natin isa, hinuhukay na lang natin dito ng tie beam. Ayan, so konti na lang naman yan. Ayan. So konti na lang. Then si Foreman naman yung ginawa ngayong araw, so nag-assemble din siya ng bakal dito. Ayan. And then yung ating parilya. So ito. So tapos na guys, assemble ni Foreman yung parilya dito para sa ating mga poste. So ayan, okay na. And then by tomorrow, so gagawin po natin bukas is magtitindig na tayo rito ng poste na bakal. So ang bilis lang ng ating progress kasi 3 days pa lang tayo ngayon, and then by tomorrow is ika day 4 natin. So nakatindig na. And then yung buhos natin guys, target date is Friday. So buhos na yung ating footing yan para sa ating poste. So ganun lang kasimple. So kahit mainit dito, isa paspasan pa rin ang trabaho natin. Okay, so yun lang muna. Then by tomorrow, sabi ko nga kanina, isa magtitindig na tayo ng mga poste rito yung ginawa natin kanina, yung inassemble. So and then by Friday, isa diretso na po yung ating buhos para dito sa ating project. So 5 days, isa buhos na agad tayo. Okay. So yun lang muna. Sa mga di pa pala sa akin subscribe, sana suportahan yung channel ko and click notification bell para palagi update sa aking bagong video. So dito lang muna and see you in my next vlog. Thank you.